Breaking news, isang news website naglabas ng ulat noong November 25, 2023, ang cargo ship na CMA CGM Symi na pag-aari ng Israeli billionaire na si Idan Ofer ay iniulat na inatake ng isang armadong Iranian drone ng Shahed 136 model sa paglalakbay nito sa Indian Ocean. Bagamat nagtamo ng pinsala ang barko, walang naiulat na nasawi. Ang barko ay nasa ilalim ng pagmamay-ari ng Eastern Pacific Shipping, isang kumpanyang nakabase sa Singapore at kontrolado ng Ofer. Sa kabila ng insidente, hindi nagbigay ng tugon ang kumpanya o ang IDF. Sinabi ng isang mapagkukunan ng seguridad, "Patuloy kaming mahigpit na sinusubaybayan ang sitwasyon nang hindi nagbibigay ng mga tiyak na detalye sa intelligence na nakalap ng militar ng Amerika tungkol sa pagkakasangkot ng Iran sa pag-atake." Kung mapatunayang tumpak ang ulat, ang kamakailang pag-atake ay sumasama sa isa pang insidente na naganap noong mga nakaraang araw laban sa backdrop ng salungatan sa Gaza Strip. Sa nakaraang insidente, ang Houthi militant group mula sa Yemen, nangyari ito habang inilipad ng barko ang bandila ng Bahamas kasama ang isang tripulante ng 22 individual na lahat ay hindi Israeli. Ang pag-aalala sa sitwasyong ito ay hindi nagmumula sa pagmamay-ari ng Israel sa kumpanya ng transportasyon, kundi sa potensyal na senaryo kung saan ang isang barko na nagdadala ng mga kargamento na nagkakahalaga ng daan-daang milyong dolyar ay maaaring harapin ang pag-hijack habang papunta sa Israel dahil sa mga hinala na nauugnay sa pagmamay-ari ng Israeli. Ang Turkish captained vessel ay mayroong multinational crew na binubuo ng isang crew ng Russian, Vietnamese, Bulgarian, Indian, Georgian at Filipino nationals. Ang barko ay may dalang buong kargamento ng phosphoric acid. Ang pag-atake sa container ship ng CMA CGM Symi ay dumating isang linggo matapos ma-hijack ng mga rebeldeng Houthi ang isang barkong nauugnay sa Israel sa Red Sea. Noong Nobyembre 19, kinumpirma ng Israel Defense Forces na inagaw ng mga Houthis ang Bahamian-flagged Galaxy Leader vehicle carrier na tinawag itong isang very grave incident of global consequence. Ang CMA CGM ay isang French shipping at logistics company na itinatag noong 1978 ni Jacques Saadé. Ito ang ikatlong pinakamalaking kumpanya sa pagpapadala ng container sa buong mundo.